Hello guys, good morning! Magandang araw sa inyo lahat. Welcome to my vlog. For today's vlog, namiesta tayo dito sa Zambales, dito sa Longos, Santa Cruz, Zambales. Siyempre, pag piyesta, marami silang mga pagkain. So, nakakain tayo. Ayan, kinumpleto ko guys. May pansit, may menudo, tapos may estopado, tapos may chapsoy. Yan. Kuha din tayo ng ano guys, ng dessert nila, salad, tapos soft drinks. Ayan guys, dito pagka piyesta sa probinsya, gumagawa ng kakanin. Ganyan, ito yung gagawin namin, latik yan. Ipapakita ko sa inyo kung paano yung latik version dito sa Zambales. Ito yung laging ginagawa namin ng nanay ko pagka nandito ako, Pasko, ganyan, bagong taon, piyesta. Nagluluto kaming dalawa lagi, ganyan. May pumasok na paru-paro sa amin. Saan na siya? Namimista po. Ito na siya guys, tapos kami nagtali. Ayan. Yan ang tinatawag na latik sa amin. Tapos ipapartner dyan, bukayo. Lalagain namin yan. Meron din kami guys na ano, isang puno ng makupa dito sa probinsya. Ngayon, na meron siyang mga bunga. Ayan, oh, medyo marami. Mas marami pa nga daw to eh. Pangalawang ano na to, pangalawang bunga niya na. Kasi yung una, ubos na, tapos namulaklak ulit. Kaya lang wala kasing tao dito sa bahay namin. Nasa Palawig si nanay, kaya ayan, napapabayaan, tapos binabali-bali lang ng mga kumukuha yung sanga niya. Ayan, sa bubong ang daming mga ano na, nabulok na bunga.
At ito na guys, nilalaga na namin yung latik. Ang pag ano niyan, ang pagriripak sa kaserola, sinasapinan siya ng ano, mga dahon, tapos nasa gitna yung latik. Tapos ayan sa ibabaw may dahon ng saging din, tapos pupunuin siya ng tubig. Pakukuluan yan siguro mga 3 oras. Tapos magkukulay green yung ano, bigas sa loob. At andito naman ako guys sa ano, sa kalsada. Ayan. Medyo maraming sasakyan, tapos mga maraming bagong mukha. Yun nga lang, walang banderitas dito sa kalsada. Andoon lang sa plaza yung may banderitas. Yan, wala. Andito kami ngayon sa kalsada kasi nag-aantay kami ng prosesyon doon sa tapat namin. Lumagpas na pala sila. <laughs> Kanina pang alas 5 sila umalis. Wala kasi nagpaputok. Parang ano, wala kaming narinig na pumutok na andyan na yung prosesyon. Ito siguro yung mga hindi din nakaano ng prosesyon. At saka yung mga gustong magtirik ng kandila dito, ayan. At ito guys yung ano, matagal na yan guys, bata pa ko, yan na yung ano, ginagamit nilang pang ano, pangbatingting, ganon. Yan ang ginagamit. Tapos guys, sa mga kapitbahay, silipin natin kung paano sila mag-celebrate ng piyesta.
Hello.
Hello, madlang people! Jol.
Hindi, kulatayin ko sila yun kapag kuwan.
Sa wakas, nagkasundo din sila.